Tayo ba?
Kami ay... Ano?
Isang kamanghamanghang hamon ang naghihintay sa iyo. Kailangan mong ipakita ng eksakto kung gaano ka kahusay sa pagguhit.
Ayos na, palian mo ang iyong mapakayahan!
Sa unang round, ikaw ay...
Kailangan kong iguhit si Puppet. Ang makakagawa ng pinakamahusay na guhit sa loob ng isang minuto ay makakakuha nitong cool na laruan. Sige, mag-drawing na kayo pero hindi gamit ang pintura. Skittles na candy ang gagamitin. Wow, magiging masaya ito.
Naku, alam mo ba?
Nagsimula na ang iyong minuto. Magpatuloy na. Simula, sabi mo? Kaya oras na para mag-enjoy sa paborito kong candy.
Hindi, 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 hindi.
Ang mga candy na Skittles ay may matingkad na mga kulay na nangangahulugang makakatulong talaga sila sa akin na gumawa ng magandang larawan. Sa tingin ko, kaya ko ito. May mas maganda akong ideya.
Paano kung gawing tunay na mga kulay ang mga candy na ito?
Kailangan ko ng paleta at ng tubig.
Perpekto! Ngayon meron akong iba't ibang kulay.
Oh!
Hoy, hindi pwede! Hindi ko papayagang manalo si Jane. Basta kailangan mo lang ng tubig. Kaya kong gawin yan.
Tingnan mo kung gaano ito kaganda. Ito ang guhit na siguradong mananalo ngayong round. Wow!
Naku! Ano ang gagawin ko? Aksidenteng nakain ko lahat ng candy. Wow, Barbie. Baka kunin ko ang iyong drawing.
Oo nga. Ang hirap. Huwag hawakan.
Pinilit kong mabuti. Ano? Aba guys, tapos na ang oras ninyo. Ipakita ninyo sa amin ang inyong iginuhit. Hoy, gusto mo ba ito? Biro mo ba ako? Wala akong nai-drawing. Naku, kasi ang sarap ng Skittles.
Sinubukan ko talaga pero ang tubig.
Ang pamutol ay bumaon at iniwan ang puso sa mesa. Oops! Kaya hindi kumpleto ang iyong pagguhit. Kumusta ang akin? Tunay kang artista.
Wow, Jane, ikaw ay...
Jane, makukuha mo ang malaking puppet na ito.
Sa tingin ko halatang halata na ang mga nanalo. Salamat. Bakit? Sa amin dapat ang premyo. Oh, sa totoo lang.
Andy, gusto mo bang...
Akin lang. Gusto mo bang makibahagi sa puppet sa akin?
Siyempre.
Huwag mo itong hawakan! Sige, sige.
Pasensya na, Jane. Sabi ni Barbie, hindi ko pwedeng paglaruan ito.
Bakit kailangan natin ng maraming sarsa?
Ano?
Kasi ngayon gagamitin mo ito para mag-drawing. Ngayon ang premyo mo ay isda. Ay!
Ano, meron kang isang minuto para gumuhit. Sa tingin ko, kailangan nating magsikap dahil may kondisyon. Ang magagandang premyo ay para sa magagandang guhit.
Mani ano ba sa rain curve si Growing to print to guhit?
Well, siguradong hindi ako kakain ngayon. Gusto kong manalo.
Ano? Ano? Ay nako!
Andy, pasensya na pero tinatapon mo lahat ng basura mo sa akin. Oh, sorry, Jade.
Salamat.
Hindi ko sinasadya.
Pansin. Ayos lang. Anong ginagawa mo? Tinutulungan siya?
Nakokonsensya ako.
Ngayon ay oras na para sa...
Simon and for drawing. Ang SARS ang dawat kong pilin. Mukhang napagdesisyonan na para sa akin. Pero hey, maganda naman ang pinili.
Gawing parang isda.
Andy, ang galing mo! Ang isda mo talaga ay ngayon para sa akin at ang aking guhit. Sa tingin ko mas mabuting gawin ito gamit ang mga daliri ko.
Kayang-kaya ko kayong talunin lahat. Hoy! Ikaw! Tikman natin ang sarsa! Hindi! Yeah!
Oh, wow. Ang sarap.
Mula saan? Isang manika?
Okay, tapos na ako. Yan na lahat ng mga sarsa. Sana hindi mabagsak ang lahat ng mga lalagyan na ito.
Naku! Ano ang nagawa ko? Ay, nasira ang drawing ko.
Hindi, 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 hindi!
Guys, tama na!
Panahon na upang ipakita ang inyong mga obra maestra.
Gagawin ito.
Sigurado ako! Hindi, hindi ako to umabot sa oras. Jane, ikaw muna.
Jane, ang galing! Talagang gusto ko ang iyong pagguhit.
Ano?
Andy, tingnan mo kung gaano ito kaganda.
Saan?
Hindi mo dapat ako masyadong pagkatiwalaan. Ano sa tingin mo dahil ko ang lahat ng makakaya ko?
Hoy, ikaw.
Pateklay mo sa sa view. Prodasa ng drawing ko.
Ano?
Sa tingin ko, si Barbie ang may gawa nito.
Barbara, katamtaman lang ang drawing mo. Mas maganda ang kay Jane. Paano mo nagawa, Barbie? Ayaw kong matalo. At natapos na ito. Baka sa susunod, sipagan mo pa sa pagguhit mo. Pero ayoko nito!
Halika na.
Huwag mag-alala. Alam ko kung paano kita matutulungan. Mayroon akong burner.
Makakagawa tayo ng masarap na tanghalian mula sa iyong isda.
Uy, paano ito gumagana? Paano mo ito buksan? Ah, nahanap ko na. Sorry, Barbie. Henyo ko! Tingnan mo kung gaano kasarap ito.
Mas magiging masarap ito kapag nagdagdag tayo ng ilang gulay.
Wow!
Pagkatapos, magiging perpekto na ang lahat.
Jane, ikaw ay henyo. Ang sarap nito. Medyo kakaiba ang premyo sa pagkakataong ito. Pero ito ay marangya. Ang napakagandang damit na ito ay naghihintay sa'yo.
Wow, ang ganda.
Oh, dear,
Sining ano?
Sweet ka na pagsasalita. Panahon na para gumuhit.
Ano?
Tumatakbo ang oras. Wow, hindi pa ako nakakapag-drawing gamit ang 3D pen dati.
Ako rin. Pero sa tingin ko kaya ko ito.
Ang ganda tingnan. Madaling gamitin ang 3D pen na ito.
Nakakainis.
At may naisip akong medyo kakaibang idea. Una, gagawin ko ang mga individual na bahagi ng damit.
May mas maganda akong ideya. Wala akong paki sa damit. Mas gusto kong gumawa ng kotse. Bagong krukating sobrang astig and blue.
Tingnan mo kung gaano ito kaganda magmaneho.
Parang bata ka umasta.
Sa tingin ko, napakaganda ng kinalabasan ng damit na ito. Naku! Hindi ito sapat na matibay. Hoy Andy, magaling ka talagang gumawa ng mga 3D model gamit ang pen. Baka pwede mo rin akong tulungan.
Oo, sigurado.
Ano ang alam ng mga lalaki tungkol sa paggawa ng mga damit?
Sige mga kasama.
Ipakita mo sa akin ang ginawa mo. Tapos na ang minuto mo. Wow, Andy. Talagang napahanga mo ako. Pero hindi ako yon. Pero talagang nadismaya ako kay Barbie. Nasaan ang kalahati ng damit? Ay nako! Akala ko nandoon! Pasensya na. Pero ang damit ko ay bumagsak din. Wala namang problema. Napagdesisyonan ko na si Andy ang panalo. Binabati kita? Sana magustuhan mo ang bago mong kasuotan.
Ito ay kakilakilabot. Andy, tiyak na magiging Instagram star ka. Ako ang hari ng palasyong ito. Pero ang korona ay maging iyo. Sa ilang sandali, kung makakagawa ka ng cool na drawing.
Talaga bang gusto mo ng korona na ganyan?
Oo nga, Jane. Bagay sa'yo ang isang korona.
Okay, mga magkasintahan.
Ang oras mo ay tumatakbo na. Magmadali ka.
Paano ako mag-drawing gamit ang makeup?
Hindi ko alam kung paano gamitin ito kahit kaunti.
Hey! Sa tingin ko maganda ang kalalabasan ng drawing ko. Andy, kunin mo ang lipstick para makagawa ng cool na drawing.
Oh, salamat sa payo.
Sa bilis na ito, matatalo nila ako. Ano ang gagawin ko?
Ah! Iyon na! Ang mga maliliit na glitters na ginto ang magliligtas sa akin.
Hoy, ano yon?
Ako na ang bahala dyan.
Achoo! Siya'y kumakanta!
Nako, pasensya na, Jane. Hindi ko sinasadya. Ako talaga promise, ngayon nasira na ang drawing ko. Haha, buti nga sa'yo.
Hoy! Kunin mo ang aking drawing. Bigay ko ito sa iyo. Huwag kang mag-alala.
Salamat! Isa kang tunay na ginoo. Ngayon, kailangan ko lang ituwid ng kaunti ang iyong drawing.
Gagawa rin ako ng korona mula sa iyo. Bersyong papel lang.
Mas maganda ito kaysa sa simpleng pagguhit.
Ngayon, wala na silang oras para gumuhit ng cool na korona. Pero may pagkakataon akong manalo.
Sa tingin ko, kaunting kalat ay sapat na.
Ang ganda! Wow, napakaganda nito. Siyempre, korona ko ito.
Let's give you an or stop right down to yung obra maestra.
Jane, hindi ito maganda.
Mas magaling mag-drawing.
Uy! At gumawa ako ng origami. Ang galing, di ba?
Napaka-original, pero kailangan ko ng drawing.
Gaya ng sa akin? Iyan ay perpekto!
Magaling, Barbie! Yan ang pinakamagandang korona na nakita ko. Kaya ikaw ang makakakuha ng...
Sorpresa!
Wow! Isa na akong tunay na prinsesa ngayon. Hindi tulad ni Jane. Ngayon, kailangan ko na lang hanapin ang prinsipe. Oh, nandito na siya. Wow! Ang bilis! Mahal na prinsipe, dadalhin mo ba ako sa iyong kaharian?
Oh, hindi ko gagawin.
Ang kaharian ng mapimples?
Hindi!
Hoy, alam mo ba?
Jane, may korona rin ako para sa'yo. Hindi ito gawa sa ginto.
Pero gawa ito sa pag-ibig.
Ano ito di isang ilang bulaklak para sa'yo.
Maraming salamat, Andy.
Sige. Kumuha tayo ng ice cream. Oo, tara na!
Ito, iminumungkahi kong magsimula sa isang simple. Maghanda ng masarap na pasta para sa akin.
Madali lang, matatapos na.
Tapos na, putang compost.
Pero hindi ko kaya. Pero huwag na. Mag-iisip ako ng paraan. Mukhang madali lang gawin. Ang kailangan mo lang gawin ay ilagay ang spaghetti sa kumukulong tubig. Ang problema lang ay masyado silang mahaba para sa lugar. Kailangan nating itulak pa sila papaloob. Ang pinakamadaling paraan, syempre, ay gamit ang iyong mga kamay, ang aking mga kamay.
Sino ang gumagawa niyan? Kailangan mo lang ikalat ang spaghetti sa paligid ng kawali. Luluto sila at unti-unting mahuhulog sa tubig ng kusa. Napakasimple lang.
Spaghetti! Sung klaseng biniling spaghetti, ang pinakamahusay na spaghetti ay isang spaghetti na ginawa gamit ang sariling mga kamay.
Sa iyong...
Sa aking restaurant, naghahain lang ako ng ganitong pasta. Sa kasunayan, walang komplikado tungkol dito. Ang mahalaga ay na mahalin mo ang iyong trabaho. Lutuin ang spaghetti ng may puso. Kaya gagawin ko ang lahat mula umpisa hanggang dulo sa sarili kong paraan. Ay maghina na yan ng masa and siyaway ay mouse ng spaghetti mula rito. At para maging kakaibang kulay itim, magdadagdag ako ng konting pangkulay sa paa. Hundred emaso. Gao ka ng hasser palawin mate. Gusto ko yan. I-timer natin ito. Oh, masyadong mahaba.
Ano?
Sa katunayan, Whisk tie pre gawin mas madali. Ano? Iyan lang ba? Kita mo? Hindi naman talaga mahaba. Pero mula sa kasunduan na ito, magkakaroon tayo ng sobrang sarap na spaghetti. Kaya, kailangan mong gilingin ang masa ng maayos. Aw, aw, kaunat. Pagsanusuri, himains malalit na piraso, gamit ang espesyal na kutsilyo. Kita mo? Ngayon, pwede mo na itong ihulog sa kawali. Tada! Awang minto lamang at ang pinakamahusay na spaghetti sa iyong buhay ay handa na. Panahon na upang iprito ang mga pugita. Magdadagdag sila ng kasofistikaduhan sa pasta. Mukhang napakaganda. Mahal. Renny, anong ginagawa mo?
Ketchup?
Nakakadiri.
Nakakadiri. Gusto ko ito. Anong nangyayari dito? Tom, anong ginagawa mo? Ako'y...
Sinusubukan kunin ang mga pansit mula sa libro.
At ayaw nitong mahulog sa talim sa anumang paraan.
Mga cool.
Huwag kang mag-alala.
Medyo nasobrahan mo lang sa pagkakaluto ang spaghetti.
Ano ang gagawin ko ngayon?
Ano?
Takbo!
Tapos na ako sa spaghetti. May paraan para gawing mas mabilis at mas masarap ang pizza. Para gawin ito, kailangan mo ng isang kahon ng Koreanong Pororo noodles.
Ay, hindi ito kasing sarap.
Masarap ito, pero lumubog din!
Oh, tama.
Oh, anong meron dyan?
Inggit ka lang sa akin, pero siguradong pipiliin ni Kay ang pasta ko.
Sa palagay ko, sisimulan ko sa mga itim na spaghetti na ito. Hindi pa ako nakakita ng ganito dati. Tingnan natin. Kay pangit! Sinong kumakain yan? Ang bahagi mula sa gitna ay mukhang mas karaniwan. Spaghetti na may ketchup, syempre. Gusto ko ito. Masyadong madali, kahit na medyo masarap. At ngayon ay oras na para sa pagbuhos sa paligid ng mga noodles. Tingnan natin kung ano ang lasa nito. Ang pangunahing bagay ay napakatingkad. Teka, bakit ang anghang nito? Nakakatakot, pero napakaastig. Mahilig ako sa maanghang. Kaya Tom, binabati kita sa iyong tagumpay. Sa pagkakataong ito, ipaghanda mo ako ng masarap na kakao. Ano pa ang hinihintay mo? Panahon na para magsimula!
Magagawa ito. Sa tingin ko, kakayanin ko ito.
Ang lahat ay magiging perpekto.
Hestia spice kailangan pong baris sa dagatsa. Kailangan ibuhos to sa isang kaserola para unti-unti itong uminit. Kailangan mong ibuhos ang kakao pagkatapos at haluin ito ng dahan-dahan. Basta garsin ito ang didi na sangkap at magdadagdag ng tsokolate sa kakao. And I throw sa bating wake sarito. Aos ito ang aking sikreto. Maayos. Oras na ba para magbuhos ng inumin sa tasa? Inagam! Gawin ito gamit ang sandok. Tas ganitong paraan na sigranings, hindi ka magtatapon ng kahit ano lampas sa tasa.
Talagang mahirap.
Kakit-akit! Sige, favorite!
May kasama pa ba dito?
Oh, sangbal sa buong kwarto. Lola, tiyak na hindi pinakamasama ang iyong recipe, pero bakit ka tumigil agad? Ano ang nangyari sa cream?
Kamusta?
By the way, magiging mas masarap ang cream kung ikaw mismo ang mag-whip nito.
Zero win it.
Kaya, at ihahalo ko ito. Perpekto. Tumuloy na tayo. Tara! Idedekorasyon ko ang baka mo gamit ang nagresultang cream. Pero hindi lang yan. Mas mukhang nakakatakam ito kapag nilagyan ko ng marshmallow sa ibabaw ng cream. Gawin natin.
Ayos na ito ngayon. Bakit kailangan maghirap ng ganito? Eh, pwede mo lang gamitin ang whipped cream. Pero gusto ko rin ang ideya ng marshmallows. Kaya idedekorasyon ko ang kakao ng marshmallows. Pero hindi pa ito ang katapusan. Bakit hindi magdagdag ng Oreo cookies? Ang sarap nila!
At mukhang perpekto sila doon.
Ay, halimbawa mau kiddies.
O mas mabuti pa sila.
At lahat!
At syempre, hindi nila ginawa. Huwag kalimutan ang tsokolateng syrup! Yan ang gusto ko. Siguradong matutuwa si Kay. Tignan natin.
Tom! Ang kakao mo ay talagang astig! Sa tingin ko magsisimula ako dito. Sobrang sarap nito na parang hindi totoo. Sana hindi ito mas mahina kumpara sa susunod na mga kandidato. Sunod, susubukan ko ang kakao mula sa mahal kong lola. Lola, pasensya na, pero mas magaling talaga ako. Umalis na yung huling kandidato. Gusto ko rin talaga ang kakao na ito. Pero alin ang pipiliin ko? Sa tingin ko, gusto ko talaga ang version ni Tom. Ngayon gusto kong gumawa ka ng chips para sa akin. Sana magawa mo ito.
Mga barko?
Malalay
Paano karaniwang ginagawa ang mga chichirya?
Ano yan?
Ikaw ang kumakain, hindi nagluluto.
Gamit ko lang ito.
Tom, kailangan mong balatan muna ang mga patatas. Sawal ito ng sa padali gamit ang isang espesyal na aparato.
Ano?
Sa perfecto, may na manipis na hiwa. Pero mukha silang totoong chips. Tignan mo kung gaano ka-perpekto ang mga ito. Gagawin ko na ang iba pang mga patatas ngayon. At ngayon, maaari mo na silang iprito. Ang mahalaga ay huwag magtipid sa mantika para maging mas malutong ang chips.
Nakuha ko na ang lahat. Gagawin ko na ang mas mabuti kong chips. Hindi ko pa nasubukan ito dati. Maaari palang ihiwa ang patatas gamit ang karaniwang kutsilyo. Ang galing!
Tom, ano ang ginagawa mo? Tumigil ka sa pagtatapon ng basura!
Sa tingin ko ay medyo nasobrahan ako, pero nalinis ko ang lahat. Ngayon ang paborito kong bahagi, kailangan hiwain ang patatas ng manipis.
Naaalala ko rin na mahalaga na huwag magtipid sa langis.
Sa palagay ko, medyo marami ito sa kawali ko. Panahon na para ilagay ang mga patatas doon.
Tom, masyadong maraming mantika, kaya tumalsik ito sa iba't ibang direksyon. Oo, hindi ka marunong magluto ng chips. Pero bago aking tudong sa nachos, fried kay Kate. First time na daw kumuha ng tortilla ng mais at gupitin ito sa mga pantay-pantay na tatsulok. Pagkatapos kailangan mong maglagay ng kaunting mantika sa kawali at ilatag ang mga tatsulok na ito dito. Magpiprito sila at magiging totoong nachos. Perfecto. Kaya ko na silang ilabas. Lumabas na talagang kamangha-mangha. Ay ngayon kailangan si ang nachos ay ikalat ng maganda sa plato.
Isbiala ni SARS Martian Suave ng Sonan Seso. Mas magiging masarap yung nachos. At magiging maganda rin na magdagdag ng kaunting dayap.
Salamat sa pakikinig.
Titingnan natin.
Nakuhan ko na! Ang ganda at kaganda ng kinalabasan!
Perfecto. Sinibuksan ito ni Kate. Sandali. Saan nanggagaling ang amoy ng sunog? Ano ang nang... Tom, tapos ka na ba?
Itabi muna ang mga chips sandali. Oh, ngayon kailangan kong ibigay kay Kate itong nasunog na baga. Huwag kang magalit. Baka magustuhan pa niya. Alam ko kung ano ang makakatulong sa'yo.
Astig si Spring.
Kung iwiwisik mo ang cheese seasoning sa mga chips, hindi ito kakainin ni Kate.
Hindi ko nga alam yon. Na-overcooked ko sila ng kaunti. Perfecto! Nagawa ko. Hindi ko alam tungkol diyan. Sige na!
Well, lahat mukhang napaka-cool! Tom, ayon sa tradisyon, uumpisahan ko sa ulam mo! Ugh! Nakakadiri! Para akong kumakain ng uling na may pulbos ng keso! Kakilakilabot! Iniisip ko kung ano ang inihanda ng chef! Sa totoo lang, hindi pa ako nakatikim ng totoong nachos! Mukhang hindi ako tagahanga. Hindi ko talaga gusto ang mga ito. Lola, meron na lang natitirang isang bersyon na susubukan. Ang sarap! Lola, gustong-gusto ko ito! Panalo ka sa round na ito! Perpekto!
Tapos na ako.